Tapos na ang mga kuys, si Tyang Amy naman lagi ang todo banat sa pang-aasar kay Kimmy. Literal na pumasok sa mundo ni Kim Chiu. Unexpected ayuda ay ng patunay na kasama ni Papi si Kimmy noong birthday celebration sa isang island. After Dubai, nagmadaling mag-travel patungo doon. Samantala, muling ipinagmamalaki ng mga supporters si Kim Chiu sa magandang pag-uugali ng kanyang mga pamangkin na sina Liam at Rain. Sa fifteen and eleven years old, napaka-matured na mag-isip. Mga ganyang edad ay naglalaro at aral lang ang inaatupag. Ngunit kahit si Kimmy nagulat sa pagiging sweet at grabe ang pagbabalik ng mga sacrifice ng kanyang tita sa kanila. Bibihira yung mga ganyang bata na sobra nilang pinapahalagahan ang mga naitutulong sa kanila. Lunch treat ng dalawang bagets at may nakakaantig na birthday card na napakaganda ng mensahe. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, mababait at mukhang disiplinado at marespeto, kagaya ng Tita Kimmy nila, at marurunong ng magpalagana sa pera. Nakakaipon sila at inaalala nila si Tita Kimmy nila na mabait. Ayon pa sa isang komento, ang cute, ang cute at babait na mga pamangkin mo, Kim Chiu. Ganda pa, alam na alam namin kung kanino sila nagmana. Ang ganda talaga ng pagpapalaki sa mga bata. Ay nang ikang papuri ng mga supporters. Anong sa inyo rito? Maging kayo ba? Ay natutuwa. Bagong update na ito.